Ba't 5 minutes na lang to? Sabihin, lakas sa memory, no?
Ano, video mo meron.
Ito ang Sentosa. Ah, Sentosa. Hindi pala. Nasa ano kami, hard sa ano, East Coast.
Kunyari, nag ka na ano.
Ayan, palubog na araw pero alas 7:30 pa lang. Ganda ng sky, oh. Daming tao dahil linggo. Yan, ito yung mga barko sa Changi Airport. Banda doon. Sa Changi Airport. Dito sa kaliwa rito, punta na sa Bedok. 2 kilometro siguro.
Ito magandang i-painting, ano, yung ganyan, alon.
Ito mo yan.
Yung detail ng painting ng alon.
Ganda ng reflection ng araw. Nagre-reflect yung ano.
Tapos unti-unti nag-fade yung ano, yung alon.
Nakikita yung energy ng kada alon. Wonders of nature. Wala lang kaming matambayan. Ito ang tambayan ng mga tao pag linggo. At wala ako sa picture. Siyempre, ako kumukuha. Dadalagay ko sarili ko sa picture. Yan, ito ako. Yun, eroplano lumalanding. Ma-capture ba yung ganda ng liwanag? Yan, ganyan kaganda yung lubog ng araw. Dito sa equator. Banda dun, Sentosa. Di ba doon ang Sentosa? Yun oh, yung isla na yun.
Doon ang Pilipinas. Doon.
Banda rito ang Pilipinas, papunta ron. Sa direction na to. Hindi, mga ano yun eh.
Doon yan eh.
45 degrees.
Doon.
45 degrees papuntang Manila yan dito yan. Mga banda dyan.
Mahal,
Mga sa direction na yan.
masyadong malayo pag
Bago lumanding yung mga eroplano, doon. Iikot sila dito sa kanilang ano, path. Yan. Diyan ang Changi Airport.
doon lang yan, marami pa doon.
Yan, diretso Kalayaan, papuntang ano, Kalayaan Group, tapos pabalik na sa Pilipinas. Ayan o, may pala, para ito yung may landing na eroplano. Ito, may ilaw. May headlights. Nawala, hindi kita eh. Tumago sa ulap. Ayan, sunod-sunod mga eroplano rito eh. Ayan. Kita ba? Ayun. Maya't maya, may eroplano. Ganon dito. Paubos na siguro memory nito. Mamaya i-compress ko tapos i-upload ko sa ano, sa YouTube. YouTube. YouTube.
Akala ko walang laman yun sa ano.
Ha?
Walang laman. Pero wala.
Ano walang laman?
Bot.
Ewan ko. Sige, nag-video tayo na nag-video nun.
Marami pa yan.
Hindi nag-auto-adjust yung ano, yung liwanag. Yan, dahan-dahan. See? It's the beach!
See? See? Nice.
See, <laughs> nice puwit. Maraming nice puwit dito. Mga lahat ng klase dito na ano. Pwedeng maligo dyan, libre. Kaya wala kaming dalang damit. Di pa nga kami naliligo eh. Pagkagising diretso rito. <laughs>
Hindi kami nakapagdala ng damit.
Lalo pa nagdala ng damit para dito na lang naligo. Okay, gawa. Maya-maya, uwi na rin.
Kita niyo po, may, sa likod ni Makol may naglalampungan.
Madidilim na eh. May pa naglalampo si Nice Puwit.
Ayan.
Nice Puwit. Dito pwede kang tumambay, walang makikialam sa'yo. Kahit humiga ka pa. Kahit mga...
Kahit magpagulong-gulong ka doon sa kanan, sa kaliwa mo.
Huwag ka lang maghuhubad.
Ayan o. Kahit magpagulong-gulong ka dyan sa pababa, sa tubig.
Ano lang ang libangan ko.
Dito mga kainan na yan.
Tambay. Napakaliit kasi ng islang.
Mga nagkakainan. Mga tent, pwede mag-tent, mag-camping dyan. Tayo ng tent. Kaya lang, may permit.
Kaya upload mo sa YouTube. I-YouTube. Sa iyo. I-YouTube. Tapos na ba?
Hindi pa.
Tama.